Evening guys, uh, tuturuan ko kayo paano mag-cuddling ng itlog ng lovebird natin. Ito lang, tututok mo lang. Ayan. <clears throat> Ang kulay itim na, malapit na mapisa yan. Ayan. Ibig sabihin yan, fertile yung mga itlog na lahat po, lahat may pula yan. Ayan. Ito yung naunang itlog. Ayan. Kulay itim na. Sisiw na yan. Mga anak mo yan. Ayan na, mapipisa na yan. Ganyan lang po mag-cuddling ng itlog. Ayan. Lahat, ano, lahat fertile. Ayan, yung kulay pula. Yung kanilang nanay. Ayan. Tatay niya. Ayan, Lutino. Ayan, split ino. Blue ino. Thank you guys for watching. God bless. Ingat.